Kumpirmado ang balitang buntis na ang aktres na si Ellen Adarna sa first child nila ng mister niyang si Derek Ramsay. Ito'y matapos niyang i-flaunt ang kanyang baby bump sa pamamagitan ng ilang mirror selfies. Narito ang buong detalye. Magti three years na ring mag-asawa sina Ellen at Derek at matagal na rin nilang hinihiling ang magkaroon ng anak. Inihanda na rin umano ni Ellen ang kanyang katawan para sa pagdadalang tao. Noong April, unang ibinalita sa isang online news show na di umano'y buntis na si Ellen. Mas umigting pa ang espekulasyon sa pagbubuntis ni Ellen dahil sa Instagram post ni Derek noong June fifteen na tila very excited ito. Mababasa sa caption ni Derek, "Can't wait Ellen, alam mo na, L O L," na sinamahan niya ng sweet pictures nila ni Ellen together with Elias. Sinagot din naman agad ito ni Ellen ng "When are you coming home ba? L O L" Reply ni Derek, "Ellen, just relax there, okay?" Kasunod nito ay ang mga congratulatory messages para sa mag-asawa. Bagaman hindi pa gaanong halata sa mga huling I G post ni Ellen ay may mga nakapansin na medyo may kalakihan na ang tiyan ng aktres noong moving up ceremony ni Elias, bagaman tinatakpan niya ito. Sa third photo rin ng I G post ni Derek ay tila may umbok na rin ang tiyan ni Ellen. At nitong June twenty-two ay nagpost si Ellen ng ilang mirror selfies na kita ang kanyang buong katawan sa tight-fitting orange dress na suot niya. At kapansin-pansin ang tila baby bump ng aktres. Ani Ellen sa caption, "I spy with my little eye, casual date night look." Makalipas ang ilang saglit ay dineactivate ni Ellen ang kanyang Instagram account. At nang i-reactivate niya ito ay deleted na ang naturang mirror selfies. Pakiramdam ng marami na magiging pribado muli si Ellen sa detalye ng kanyang pagbubuntis, gaya na lamang noong buntis siya kay Elias na anak nila ng dating nobyong si John Lloyd Cruz, kung saan naging mailap siya sa publiko at nag-deactivate din ng social media accounts. Matatanda ang December twenty twenty-three nang ibinahagi ni Derek sa press na November last year habang nagbabakasyon sila ni Ellen sa Spain ay nalaman nilang buntis si Ellen. Ngunit sa kasamaang palad ay nakunan ito. Kaya siguradong mas magiging maingat pa ang mag-asawa sa pagbubuntis nila ngayon. Well, congratulations, Ellen and Derek.